Hinimok ng isang party list lawmaker ang Philippine Health Insurance Corporation na taasan ng hanggang twenty to thirty percent ang health benefits para sa kanilang mga miyembro. Ito'y kasunod ng nagpapatuloy na epekto sa mataas na inflation na nararanasan ng ating bansa. Ayon kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, natutuwa siya na, na pinakinggan ng PhilHealth ang panawagan na palawakin ang mga benepisyong ipinagkakaloob nila sa kanilang mga members. Ipinunto rin ng naturang mambabatas na imbes na mga piling sakit lang ang dagdagan ng suporta ng PhilHealth, dapat ay magkaroon ng pagtaas sa lahat ng sinasagot nitong bayarin sa pagpapaospital ng mga miyembro. Kamakailan lamang itinaas ng PhilHealth ang coverage ng ilang sa kanilang mga benefit packages para sa mga miyembro, kabilang narito ang high-risk pneumonia at gayon na rin ang ischemic uh, at uh, hemorrhagic stroke. Ipinunto din ni Lee, dahil sa inflation, kaunti na lamang ang nabibili ngayon sa dating budget ng bawat pamilya para sa pagkain at wala nang natitira pa para sa mga gamot. Pinagsabihan din ng mambabatas ang PhilHealth na gamitin ang kanilang available funds na pag sa pagpapalawak sa mga healthcare packages para sa mga Pilipino. Dagdag pa ng kongresista, dapat fully na ma-implement na rin ang outpatient benefit packages na covered ng ahensya tulad na lamang ng X-ray, M R I at madagdagan ang mga sinasagot nitong generic medicines at maging sa pagpapalawak ng benefit package para sa severe pneumonia at acute hemorrhages na mga sakit.